Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril 24, 2025. Habang tinatahak mo ang mga alon ng iyong araw ngayong Abril 24, may banayad na agos ng pagbabalik loob at tahimik na pagmumuni-muni na kumakatok sa iyong kamalayan. Maaaring maramdaman mo ang bigat ng pagkakonsensya sa mga sandaling inuuna mo ang iyong sariling pangangailangan kaysa sa kagustuhan o pangangailangan ng ibang tao. Ang damdaming ito ay maaaring mag-ugat sa iyong likas na pagkahilig sa balanse at kapayapaan sa kapaligiran, ngunit ngayon, hinihimok kang tanungin ang iyong sarili, saan ko nga ba nararamdaman ang tunay na kapanatagan? Ano ba talaga ang nagpapalusog sa aking kaluluwa? Sa mga ganitong pagkakataon, tandaan mo na hindi mo kailangang magsakripisyo ng paulit-ulit para lamang mapanatili ang pagkakaisa sa paligid mo. Sa halip, gamitin mo ito bilang paanyaya para mas kilalanin ang iyong sarili at pakinggan ang mga hinanaing at pangarap na matagal mo nang hindi pinapansin. Sa ilalim ng impluwensya ng tubig ng Pisces, ang iyong isipan ay maaaring maglakbay sa mga ulap ng panaginip at guni-guni. Maaaring mabalot ka ng mga alaala o pantasya na tila napakalinaw ngunit mahirap kapitan. Ang mga sandaling ito ng pagkalito ay maaaring humadlang sa iyong konsentrasyon at bigyan ka ng maling mga pananaw sa kasalukuyan. Gayunman, ito rin ay isang mahalagang pagkakataon upang suriin kung aling mga kaisipan ang tunay mong pinaniniwalaan at alin ang nagmumula lamang sa takot, pagod, o impluwensya ng iba. Mahalaga ngayon na maglaan ka ng panahon upang manahimik at makipag-ugnayan sa iyong kalooban. Maging tapat ka sa iyong sarili. Sa gitna ng ingay ng mundo, ang iyong katahimikan ay maaaring magsilbing ilaw na gumagabay sa iyo pabalik sa iyong sentro. Habang ikaw ay lumalakad sa enerhiya ng araw na ito, hinihikayat kang piliing mabuti ang mga taong pinapapasok mo sa iyong personal na espasyo. Ang iyong oras at presensya ay mahalaga, hindi lahat ay karapat-dapat dito. Ang mga taong nagbibigay inspirasyon at nagpapagaan ng iyong loob ay parang mga bituin sa gabi, nagbibigay liwanag, gabay, at kapanatagan. Kung ang mga taong nakapaligid sa iyo ay nagdadala ng pag-aalinlangan, panghihina, o pagkaubos ng enerhiya, marahil ito na ang panahon upang muling suriin ang ugnayang iyon. Tandaan, ang tunay na harmonya sa labas ay nagsisimula sa loob mo. Kapag ang puso mo ay payapa, nagkakaroon ng balanse ang iyong mga koneksyon at lumilinaw ang direksyon mo sa buhay.
Hayaan mong ang panahon ng malalim na pagmumuni-muni ay magbigay liwanag sa iyong mga tunay na hangarin at personal na hangganan. Sa sobrang dami ng responsibilidad at inaasahan ng iba, baka hindi mo na namamalayan na pinipilit mong maging lahat para sa lahat, ngunit nauubos ka naman sa proseso. Bitawan mo ang mga pasaning matagal nang nakabigkis sa iyong damdamin. Isipin mo, aling mga bagay o tao ang nagpapabigat sa iyo at hindi na nakatutulong sa iyong paglago. Maging matapang ka sa pagpili ng sarili mo. Sa paggawa nito, hindi mo lang tinutulungan ang iyong sarili, kundi binibigyan mo rin ng pagkakataon ang ibang tao na matutong respetuhin ang iyong mga hangganan. Ang pagbibigay halaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili kundi isang mahalagang hakbang tungo sa tunay na pagmamahal at malasakit. Ngayon, pakinggan mong mabuti ang tinig ng iyong intuisyon. Maaaring hindi ito malakas o dramatiko, ngunit laging tapat at makapangyarihan. Ipagkatiwala mo sa iyong sarili ang kakayahang magdesisyon para sa iyong ikabubuti. Sa pagtahak mo sa landas na mas makabuluhan para sa iyo, mararanasan mo ang isang malalim na kapanatagan na hindi maibibigay ng pagsunod lamang sa gusto ng iba. Sa kalagitnaan ng araw, maglaan ka ng tahimik na sandali, maaaring sa isang tasa ng mainit na tsaa, sa ilalim ng anino ng puno, o sa pakikinig ng musika, upang makabalik sa sarili at alalahanin kung ano ang mahalaga para sa iyo sa kasalukuyang panahon. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay mapusyaw na bughaw, kulay ng kapayapaan, kaliwanagan, at pananampalataya sa sarili. Ang bughaw ay makatutulong sa iyo upang makahanap ng linaw sa gitna ng mga alon ng emosyon. Ang maswerteng numero mo naman ay 11 at 23, mga bilang na sumisimbolo ng bagong panimula at pagpapalawak ng kaalaman. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong magsulat sa isang journal ng iyong nararamdaman o mga panaginip, magbibigay ito ng kaliwanagan sa iyong isipan at mas malalim na koneksyon sa iyong damdamin. Ngayong araw ay paalala rin na hindi mo kailangang maging perpekto para maging karapat-dapat sa pagmamahal, respeto, at kapayapaan. Ang lahat ng ginagawa mong pagsusumikap, kahit hindi ito nakikita ng iba, ay mahalaga. At habang unti-unti mong binubuo ang sarili mo, tandaan mong sapat ka. Kahit sa mga araw na hindi ka sigurado, kahit sa mga oras na tila nawawala ka sa landas, may liwanag sa loob mo na hindi kailanman mawawala. Yakapin mo ang araw na ito bilang isang hakbang patungo sa mas malalim na pagkilala sa iyong sarili. Bitbitin mo ang pag-asa na bawat araw ay panibagong pagkakataon upang mamuhay ng mas totoo, mas payapa, at mas may pagmamahal sa sarili. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat ka sa mga pagkakataong dumaan, maging ito man ay tahimik, masaya, o puno ng hamon. Dahil sa bawat karanasan, ikaw ay mas nagiging buo. Ikaw ay nararapat mahalin hindi lang sa iyong mga tagumpay, kundi lalo na sa mga sandaling pinipili mong tumindig muli sa gitna ng pagdududa. Magpahinga ka ngayong gabi ng may kapanatagan sa puso. Bukas, may panibagong liwanag na naghihintay para sa iyo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.